So eto na nga mga HubbyBees, maaga kaming gumising ngayon ni Hubby David, four A M. Kailangan ko kasi siyang ihatid sa airport na maaga kasi meron siyang flight papuntang Tuguegarao. Meron ulit siyang performance para sa tourism event. Pag uwi ko ng bahay, natulog ulit ako at chinat ko si Ate Rose. Sabi ko mag-prepare siya ng lulutuin kong ampalaya. Kaya ito si Ate Rose, nag-start na siya mag-prepare ng mga ingredients na gagamitin ko para sa ampalaya. Sabi ko kay Ate Rose, hindi na kami maglalahok ng karne para healthy naman, char. Kaya ito, nag-start na akong maggisa ng maraming bawang sa kawali at saka ng isang sibuyas. And then, isinunod ko naman ang kamatis. Ang gusto ko sa ampalaya, medyo maraming kamatis para masarap. Tapos naglalagay din pala ako ng red bell pepper. And after ko magisa ng very light, nilagay ko na yung ating ampalaya. Hindi ko na pala yan ibinabad sa asin kasi baka daw mawala yung sustansya. Hinalo ko lang ng very light para daw hindi pumait yung ating ampalaya. At dapat daw nakangiti kapag nagluluto niyan para daw hindi pumait, nakakaloka. Tinakpan ko at niluto ko lang for a few minutes. At habang niluluto ko yan, ito naman si Ate Rose, nag-start na rin magprito ng walang kamatayang boneless bangus. Ang dami ko daw kasing binili, sabi ni Ate Rose. Binalikan ko yung niluluto kong ampalaya at nagsison ako ng konting paminta. Tapos naglagay rin ako ng konting asin. May nagsabi rin na wag daw haluin ng haluin ng ampalaya kasi lalo daw papait yan. Kaya dapat konting halo lang daw, parang ganyan. Tinakpan ko lang ulit para lutuin pa ng konti. Tapos after a few minutes, eto, nilagyan ko naman siya ng beaten eggs. Gumamit ako ng tatlong pirasong itlog. Dahil hindi ako naglagay ng baboy, sa itlog ako bumawi, char. And after ko mailagay ang itlog, tinakpan ko lang ulit at niluto ko for another two to three minutes. And after a while, eto, luto na ang ating ginisang ampalaya. At dahil gusto ko lang maging feeling chef, eto, flinip ko yung ating ampalaya. Para naman maluto yung ibabaw kasi hindi ko nagagalaw, nakakaloka. At eto na nga, muntik pa yatang masunog yung ilalim. Mabuti na lamang at flinip ko siya. Luto na ang aming food kaya naghain na kami at tinawag ko na si Justin at si Ate Rose para kumain.
Let's eat na. Sarap. Healthy, healthyhan tayo.
Mm, sarap. Sarap po ng luto niyo, sir.
<laughs>